Ako na iton anak nga namatay.
Uy, oh. Oh.
Si Kuan ito, hingalan ni Christopher.
Ah, bakit siya namatay, Nay?
Iniluan.
Nahiluan saan?
Hindi ang
Good morning. Adi kita, ah, papunta tayo ngayon sa isa nating ano, ah, followers. Hindi namin na ano, nakita ko yung video niya at ah, ano, ah, nakita ko yung isa kong followers na nag-upload ng video. At ngayon pupuntahan natin. Hindi pa namin alam yung ah, ano, kung saan yung bahay nila, pero yung location alam na nila, alam na namin yung location. Okay, let's go. Adi na kita. Adi na kita didi. O kaya mas maganda no pag ah, morning tayo lumalabas kasi hindi pa masakit yung ulo ko at ah, hindi mainit. Ayan mga loves, dito na tayo. Okay.
Pero kapag nakita ko kayong nakangiti,
Ay, <coughs> Skygo daw. Skygo. Likod ng Skygo.
Sa munting paraan, kung kaya kong tumulong, gagawin ko yan
Ayan. Skygo. Ay, medyo makuan na dito. Adi na kita yung ano. Oo. Ay, medyo araw-arayo. Ayaw na naman kita una. Oh, pwede na. Alagay.
Ay, Papa!
Walang maraya, walang sobra. Simpleng paraan, pero damang-dama. Kapag kabutihan ang iyong pinili, dumarami ang puso na
Sige, ay sunod, kakadaw, maaram na ako.
O sige, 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 madam.
Oo, ano Papa, tinong ngaran?
Ha?
Sino? Oh, sige, tatpag kinita.
Adiman.
Sino ngaran? Amado. Ah, okay, Jimmy Amado.
Jimmy. Oh, kilala ka iya, oo.
Sige. Oo, Papa, oo, permit kita kuan. Sige, Papa, oo.
O sige, madam. Sige.
Makadi kami.
Ana Rose.
Ha? Ano?
Parong.
Ay, automatic ito.
Ah.
Pag, ah,
Ano?
Parong.
Nanay? Nay?
Ah.
Oh, pwede kami makapasok, Nay?
Okay, bigat.
Okay.
Ha?
Pwede.
Duga sila ngayon kan.
Oh, eh, good morning. Hadi kami, ha? O, sino kasama mo, Nay?
Ako la usa.
Ay, kay nakita ko to kahapon. Anay, nakita ko si...
Mahal. Ako la usa din hanggang eh.
Ah, sino man ini nakasama mo na, ano, gwapo?
Ah.
Sino ini?
Ako nitong anak nga namatay.
Uy, ah, oh.
Uy.
Si Kuan ito nga ni Christopher.
Ah, bakit siya namatay, Nay?
Inhiluan.
Nahiluan saan?
Hindi ang patron.
Din, nahiluan?
Di niya kamatay?
Dito.
Taga dini ka mo?
Oo.
Nahiluan ka kakailan lang namatay?
Ang pamatron na matron siya.
Ang tiyo apelyido.
Wala. Pero may ganun pala yun?
Kuan ini. Ha?
Na nalalason?
Ayon.
Kailan, kailan lang na ano, namatay?
Kay, kay, kuan, iningahan patron ham, patron din han, Domingo.
Ngayong buwan lang yun, ma'am.
Buwan buwan.
Oh, kayo pala yung sinasabi na ano, puntahan ko sa may housing na may namatay.
Oo. Oo.
Oh.
Ay, ngayong buwan lang ito namatay?
Oo.
Oh.
Hala ka, iro. Di man niya paglamayo din eh.
Din he.
Ala, oo,
Udog.
Ha, pag ika, pag ika, usa ka kuan, iya tatay naman na lawat namatay.
naalala ko. Oo. Ay, asya, oo, kayo pala, anay.
Tatapos. Kay tulo din anak, duha anak anak nga namatay, ito apo ko.
Oo.
Ay, hala.
Ay, oo.
Katap, oo, iyat magto.
Taas ang ilong? Mm, okay, oo. Naano ko dyan kasi nung ilang, isang bisis nagpunta kami, hinahanap namin si Arnel. Dito namin nahanap nung hindi pa ako nagbablog noon. Oh, lagi ka nagpupunta day din eh. Oo, ta, wow, thank you so much also na may mga ano tayo, no, may mga may mga taong katulad ni Marie din na ano, tumutulong gihapon ha iya ano lola.
Mm-mm.
Mm-mm. Nay, ah, aw bali waray mo na asawa, no? Waray na, oo, waray na niya.
Wala.
Mga loves, at uh, uh, ulitin ko na naman si nanay, kung sino man nakakaluwag-luwag, nakakaluwag-luwag dyan, yung mga may mga blessings, paangbit na gad, paangbit gad ka mo, share your blessing naman kahit papano, kunting halaga ay malaking tulong na yan sa kanila. Mm-mm. Hindi naman yan ano na Ano, kalakihan yung mga ibibigay nyo. Basta ano, ah, galing sa puso nyo, kahit konti lang na ano na mai-share nyo na blessing sa kanila, napaka-importante na yan sa kanila at ah, kailangan nila ng tulong. No? Ayan, da diyan ka natutulog na, di nila.
Ko waray ko basnig, waray.
Okay, damon yung mga kuan gihap kakulop.
Waray basnig ito.
<laughs> Pero nay ngayon, alam ko na kung mag-aano ako ng mga tulong, oo,
Halong la.
Oray niyo basnig.
alam ko na pupunta lang ako din sa may Sky Go kina kuya at saka didi galing na kami dyan kay kuya.
Oray mo basnig. Oray mo banig.
Pupuntahan ko na kayo.
Oray niya banig.
Waray mo banig. Oo, sige.
May natin pinalit kami han kuan foam.
Oo.
Oh, pinalit tapos ang kumot, balik kumot na lang ang ginuhulat para dungan lang ang paghatod nga.
Oh.
Di adto nga.
Mm.
Nagsunod la adto ang mag-amay.
Mm.
Um, uh, duha adto nak anak nga nagpatay usa na apo. Ay sa iton.
Nahilo na nalason day.
Ay sa iton.
Ambot ko no ano dun, ang findings kasi daw kuno ang virus inabot na daw ha utak.
Oo, ano. Oo, siya. Oo.
Binagsak na iya lawas.
Mm.
Ano pa naman itsura?
Ano man day it imo kuan, imo vitamin. Waray mo gintake nga vitamin. Okay, sige kay papalitan ta gihapon ikaw hiton vitamins.
Gini nag-iinul-ulol nga ni di taktalod ton. Pati tak dinhi maulol.
Ar o siya ito, no, kay mga kuan na. Pe- Ilang taon ka na, Nay?
Mas pinta na.
Ah, setenta.
seventy-three ito niya.
Nanay ko si seventy-six. Mm. Sige na, kay ibibili kita itong vitamin. Hindi, di, di lang promise kung kailan.
Oo.
Pupunta na lang ulit ako dito. Okay?
Uh,
Nay, oo, may ano ako, may dara ha imo nga ano totoonon mo. Abi kay, oo, para may ada mo matuon. Kaya gihap nga di kan ano kan kanda kuya. Okay. Agi utoy kaya di ma kuan.
Atay kay.
Ha. Hindot ngaran mo utoy?
Diyan, diyan.
Junjun ano? Day, day, day.
Balbada ko no.
Day.
Yeah.
Okay. Palamat la ini nga ano. Adi, nay. Okay. Palamat la ini nga ano.
Kuan ipa pagkita
Adi, nay. At uh, kuan, oo, pasensya la ito. Ano, pasensya la. Nag-aano, dire kita ginpapabayaan ni God. God always there with us. Okay?
Correct.
Salamat, dako.
Thank you, Nay.
Hello.
Mauli na ito. Mauli na kita. At uh, manatapos na kita yan ha, mga ano, ah, anong oras? Anong oras na?
seven thirty.
seven thirty, natapos na tayo at uh, uh, medyo magaan-gaan na yung uh, pakiramdam ko pag uh, ganun. Pwede na gawin natin yung pang-araw-araw natin na gawain. At uh, yung nanay ko nag-aantay pa sa akin at uh, papaanuhin namin muna at uh, almusal. At uh, mas maganda mga loves pag morning kasi magaan yung uh, pakiramdam, no, pag uh, ganito na uh, wala pa nga araw na agad natin pagkagising, yun yung gagawin natin. Tara mga loves, salamat at uh, nagpapasalamat tayo kay Lord na binigyan tayo ng magandang uh, panahon na hindi ma hindi maulan. At uh, uh, yun, uh, salamat sa inyong lahat at uh, uh, keep watching only sa mga update ko sa inyo. God bless you all. Keep